Buenos dias, damas y caballeros. There is no question that the Supreme Court ruling is very, very insulting, nakakainsulto sa collective intelligence ng taong bayan, sa collective intelligence ng Pilipino. Ah, kasi parang sinasabi napakabobo natin na at na papayagan natin na isang vice president na alam na talaga natin, klarong-klaro may ginawang kasalanan sa bayan, ha? Winala yung 737 million, almost 1 billion na pera natin, 612 million and 125 million in 2 years, and yet pinatay na lang ng ganyan ng based on technicality ng Supreme Court. So this is very insulting to us. But this is more insulting to the members of the House of Representatives because what the Supreme Court did was that it was only, as Sara only asked the court to interpret the law, specifically the constitutional provision on the impeachment. But the Supreme Court went further. It did not just interpret the law. It created new policies, new procedure for the House, as if to say the members of the House of Representatives are very stupid They are lawmakers and yet they don't know anything about the law. Ha? Mga mambabatas sila pero wala silang alam sa batas. Kaya sabi ng Supreme Court, wala kayong alam, mga bobo, tanga, stupido kayo. Kaya eto, gagawa kami ng 7 commandments, hindi na 10 commandments eh. 7 commandments na. Nakasama pa yung dapat ibigay ng kopya lahat ng mga kongresista. Embes sapat na yung two-third votes lang, dapat meron pang requirement na dapat isubmit lahat ng mga ebidensya, tanungin kung nabasa ba lahat ng mga kongresista at naintindihan ba nila. Parang ginawa pa silang bata. Parang sinasabi pa ng Supreme Court, posible mangyari sa Kongreso, may kongresista na magbabasa ng article of impeachment pero hindi niya maintindihan. Kumbaga, sabihin natin na merong kongresista na napakabobo, illiterate, pero marami naman siya staff eh. Sabihin natin meron kongresista, hindi marunong mag-Ingles. Pwede naman i-translate sa kanya ng mga staff niya. Mga lilima ang lawyer nila dyan, may mga legal officer yan. Kaya nga laki-laki ng mga budget niyan yearly ng bawat congressional office. Meron na yan opisina na may lawyer dito sa House of Representatives. Meron rin niya kasi, kuwan lang dito, 15 minutes away lang sa amin yung House of Representatives. Dito lang. At meron rin yan sa mga probinsya na tinatawag mga congressional district offices, meron rin yan mga lawyers. Kaya imposible talaga hindi nila maintindihan. Pero ginawa yung requirement ng Supreme Court. So in short, parang sinasabi ng Supreme Court kumpara sa kanila na genius sa batas, napakatanga talaga yung mga congressmen, napakabobo. Kahit basahin, hindi maintindihan. Kahit illiterate, kahit inexplain na in Tagalog, hindi pa rin naintindihan. Kaya ginawa nila yung requirement. Although pananabotahe lang yan sa impeachment kasi isang kongresista lang na pabor kay Sara, ha? Kahit lawyer siya, pwede niya sabihin, kahit lawyer ako, hindi ko yan naintindihan, na wala na, itatapon na impeachment. So kailangan daw lahat ng kongresista sasabihin, 300 lahat. Sabihin, nabasa ko yan at naintindihan ko yan. Kaya kung ako sa mga kongresista, ha, hindi ko tatanggapin yung insulto na yan.
Nakakahiya yan sa taong bayan. Pinapalabas ng SC decision na parang wala talaga silang karespeto to respeto sa mga kongresista na ang tingin nila ay puro bobo at tanga at hindi maintindihan kung anong binabasa nila. Kasi ginawa nila requirement eh. Naglagda sila ng, they handed down 7 new requirements as if hindi alam ng mga kongresista ang ginagawa nila. At ngayon, pati si President Bongbong Marcos, inaamin na may pagkukulang daw sa impeachment process. Eh, Mr. President, di ba anak nyo ang unang nag-sign yan? Anong sinasabi nyo? Bobo si Sandro. At huli nag-sign dyan si Speaker Romualdez. Bobo si Romualdez, lawyer yan. Kaya kung ako sa mga kongresista, ituloy nyo. May mga huling alas pa kayo. Ha? Ang huli, siyempre, na vlog na natin noon, na itong si Leila de Lima, sinabi na na isa yan sa mga option nila na pailan ng impeachment itong mga justices. Another option, at i-share nyo ito i-like nyo itong vlog at i-share nyo sa mga kababayan natin. Another option, hindi pa siguro ito na-realize ng mga congressman, magsisimula na by ito late this month to early September, magsisimula na ang budget deliberation sa House. Ha? In fact, manggagaling pa yan sa Malacanang eh. And then through the Department of Budget and Management, ipo-forward yan sa House for deliberations ng Appropriations Committee and then plenary deliberations. So yan ang huling alas nyo. Yan ang huling alas nyo. Ha? Pwede nyo pahirapan ang Supreme Court kasi dyan naman yan tatawagin nyo naman yan sa hearing eh. Pwede nyo pahirapan kasi hihingi yan ng malaking budget ngayon. 50 to 80 billion ang budget niyan. Gawin nyo nga 1 peso ang budget niyan. Pahirapan nyo nga mga justices. Pupunta dyan yung court administrator, yung mga director ng Supreme Court, magpapa-approve ng budget. So gawin nyo nga, meron isang kongresista noon, prinopose na gawin 1 peso ang budget ng Bureau of Immigration. I think meron rin ata isang congressman prinopose na gawin 1 peso rin ang budget ng Office of the Ombudsman.
Eh gawin kaya natin 1 peso. Kasi hindi deserving ang Supreme Court sa 80 billion na budget. 80 billion pagkatapos binababoy lang yung batas at iniinsulto yung mga kongresista. Ha? Saan ang pride ng mga congressman natin? Ha? So, in last year, for this year budget, humingi ang Supreme Court 84.39 billion. Ha? 84.39 billion. Pero tinapyas ito. Kaya siguro galit ang Supreme Court kay President Marcos. Tinapyas ito to only 63.57 billion. So, malaki rin ang tinapyas. Mga 20 billion. 20 billion. At ito siguro yung tinapyas para ilagay sa ayuda. Kaya siguro galit rin ang Supreme Court sa House o sa Malacanang. Kasi DBM eh. Humingi ang Supreme Court ng 84.39 billion last year to be spent this budget year of 2025. Ginawa ng DBM o ng Malacanang 63.757 billion. Siguro para yung 20 billion ilagay sa mga pork barrel at pangkampanya, pera pangkampanya ng mga kongresista. Baka dito rin nagalit ang Supreme Court, ha, hanggang ngayon. Ha, nasasayang pa sila sa 20 billion na tinapyas sa kanila. At according doon sa Supreme Court Administrator Raul Villanueva, sa proposed 54 sa 63.57 billion, 54.79 billion will be allotted to the Supreme Court. Ayun. Pinakamalaki sa Supreme Court mismo. And then sa lower court, 171.71 million. Sa Presidential Electoral Tribunal, 54.78 billion sa Supreme Court at lower courts, 171 million for the Presidential Electoral Tribunal, <laughs> 57 billion for the Court of Appeals, 2.37 billion for the Sandiganbayan, 1 billion for the Court of Tax Appeals.
Yan. So, baka galit sila dahil 1% lang ang budget nila sa kabuuan 6.6 billion, 6 trillion 352 billion. So ano kaya? Siyempre ngayon, hihingi na naman sila yan. Hihingi na naman sila yan. Hihirit na naman sila yan. Baka ngayon, kung humirit sila last year, 84.7 billion, <coughs> excuse me, at alam naman nila tatapyasin ito ng Department of Budget and Management. Baka this year, hihingi na sila ng 90 billion o baka 100 billion. Ano kayo, sinaswerte? O, kayo sa House, i-approve nyo na lang ba ito? O gagawin nyo na lang 1 billion? 1 peso. 1 peso budget for the whole year <laughs> ng Supreme Court. Ah? So ito ha, ito titingnan natin. Ah? So ito pang huling alas puwera sa pagpa-file ng impeachment. Kaya kung ako sa House, takutin ko kung ako sa kay Romualdez, tawagin ko yung mga justices. Gusto nyo ba bawiin namin kayo sa, kasi ang House nag-file rin ng MR eh. Nag-file rin ng MR ng House. So gamitin nyo yung power of the purse ang tinatawag sa House of Representatives. They hold the power of the purse. Or sila ang may hawak sa palabigasan. Ha? Sa kanila lang nang nagsisimula ang budget. Ha? Sa House. Power of the purse. Pati impeachment. Yan. Kanila lahat nagsisimula yan. Kaya nga sabi, pero although, siyempre, ang una talagang kwan, una talagang alas ay Malacanang. Ha? Kahit ang Malacanang, pwede gawin 1 billion na lang ang budget ng Supreme Court. Tingnan natin yung mga kwan, yung mga ang sarap-sarap ng buhay ng mga justices na yan. May mga sasakyan yan, bigay ng gobyerno, may mga driver pa yan, bigay ng gobyerno, mga alalay. Meron pa ang Supreme Court, baka hindi nyo ito, ha? Baka hindi nyo ito <laughs> alam. Meron pang Supreme Court, ha? Meron pa sila, ang House nga, walang ganyan eh. Meron pa ang Supreme Court, Summer Hall.
Sa Baguio. Meron sila opisina, meron sila hall at may mga parang hotel doon. At every summer, once in a year, doon sila nag-hold session, mga December ata, yung malamig-lamig talaga doon. Lahat ng mga staff nila transfer doon. Pati kami, nung reporter ako ng Inquirer, doon namin sila kino-cover. Meron sila summer. Ay, hindi lang ang Office of the President meron Malacanang in Baguio. May malaking parang malapalasyo rin na kwan doon. Ang Supreme Court meron rin. At every year, doon sila nagtatrabaho mga 2 to 3 months. Sarap naman. Parang hotel yun. At meron din sila mga session hall doon. Sarap naman. Sana all. Siyempre, kasama na yung mga pamilya nila. Sarap, no? All expenses paid. So yan. Diyan na pupunta yung 63.57 billion. 63.7 billion. Sarap, sarap ng mga buhay niyan. Nakita naman natin kay Corona. Kaya nakapagnakaw si Corona. Ah? So, tingnan natin kung gagamitin ito ng House. Use the power of the purse. Lalo na kung ni-reject pa yung motion for reconsideration nila sa impeachment na pending pa ngayon. Sana i-share nyo ito. Ikalat nyo ito. Baka umabot pa ito sa Supreme Court. Baka nakalimutan na rin nila ito. Na this month or next month, luluhot na nila sa House. Luluhot na sila sa House. Yung administrator nila luluhot sa House. Oh, yun. Sabi ni Jimmy Valencia. May SC cottages sila sa Baguio, Servat. Nag-hold session nga sila. Kumpleto yan. Jimmy Valencia, parang hotel yan. Parang hotel yan. Sarap. Kahit ang Malacanang nga, hindi nag-hold session sa Baguio eh. Nagbabakasyon, pero sila nag-hold session. Mga 1 to 2 months. Habang ang lamig-lamig, libre pagkain, libre lahat. Charge sa gobyerno, 63.57 billion. So sige, i-share nyo ito. Baka makita pa ito ng mga justices. <laughs> Sabi nila, paano na yung mga summer vacation natin? At parati rin yan pupunta ng abroad. May mga seminar daw, yung mga judicial seminar daw, ek-ek, lahat bayad ng gobyerno. Lahat bayad ng gobyerno.
So, pero anong nakuha natin? Nainsulto pa tayo, lalo na mga kongresista. At least, nainsulto tayo, pero hindi naman tayo mga kongresista. Hindi tayo sinabihan, bobo. Bobo kayo. Eto, pitong commandments, sunurin nyo ito bago kayo mag-impeachment. <laughs> Parang ginawang bata. <laughs> Itong gagawin mo, bata. Eh, ito, number 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. At si Kwan naman, si Marcoleta, parang nagdedeliryo ang tawang-tawa tuwing binabanggit itong pitong commandments na ito. Seven commandments ng Supreme Court para sa House. Ginawang bobo ang House. Wala naman respeto sa wala lang man kwan regard sa interparliamentary courtesy. So pag na-reject nila yung MR nyo, alam nyo na kung anong gagawin. One peso for the whole year. Instead of 80 to 90 billion hinihingi, gawin nyo 1 peso. Ha? So yun lang ang kuwan natin. Naisip lang natin ito ngayon na meron pa, meron pa. Ha? Habang nandyan pa ang MR, meron pa. Meron pang resbak ang Kongreso. Pero dapat ngayon nila ipaalam ito sa Supreme Court kasi sila naman ang hawak ng palabigasan. Sila ang unang after na kamada ng kwan ng Department of Budget and Management from Malacanang, isasubmit yan sa House. Ang House, ang gagawin, either i-approve yan, dagdagan, or tapyasan. Yun ang power ng House. Of course, pupunta pa yun sa Senate, pero <coughs> ang una talaga hahawakan ng budget, ang una talaga iproseso, ang i-review ang budget, ang House. And then pupunta sa Senate, Finance Committee, and then Senate Committee as a whole or session hall, and then pupunta na sa en banc, and then pupunta na sa BICAM. Diyan rin maraming magic nangyayari. <coughs> Kung maalala nyo, una tinapyas yung budget ni Sara from 2 billion to 730 million, una ginawa yan sa House. But sa Senate, sinubukan pa nila former Senator Cynthia Villar ibalik yung 2 billion. Or kung hindi man kaya ibalik yung 2 billion, dagdagan ng 200 million o 300 million para maging 1 billion lang man. Pero hindi rin nakapasa. Kasi yun nga, si Chiz, loyal pa rin siya noon kay President Marcos. Hindi natin alam, baka hanggang ngayon loyal pa rin kasi ayaw na rin ni President Bongbong Marcos ng impeachment. Kaya ginagawa lang ni Chiz ang utos ni President Marcos. <laughs> Ay, ay, ay. <laughs> Politika talaga. O, sige, hanggang dyan na lang tayo, ha? At ikalat, do your kwan din, let us help the House, ha? Let us help the House. Ikalat nyo ito at baka mabasa pa ito ng mga kamag-anak ng mga justices, sasabihin, paano naman yung bakasyon natin, Daddy? Paano naman yung Baguio kwa natin? Baguio Paradise. At alam nyo, kung hindi lang yan tuwing may session, tuwing may justice na nainitan sa Manila, ay punta lang tayo ng Baguio, buong pamilya. Yun pa rin ang gagamitin nila. Tayo pa rin, may mga tao doon, may mga staff doon to clean, to cook. Ay, mainit, Daddy, punta tayo Baguio. Sige, tara. Gamitin natin yung Supreme Court mansion doon. Sarap, di ba? Eh kung gawin pa kaya One peso ang kwan nila, ang budget, wala na. Wala na ang Baguio weekend. Tulad ngayon, mainit dito, malamig sa Baguio. Tara! O, yan, ha? Kaya i-share nyo itong vlog, ha? At i-like nyo ito para mapunta sa inbox ng mga kongresista para iparinig nila ito sa mga justices at baka makita ng pamilya ng mga justices. Ha? Sayang rin yun. Sayang rin yun free Baguio vacation. Ha? All sagot ng gobyerno. So, <laughs> ay, sana all, ha? Sana all. Sige. Thank you very much for watching. Thank you very much for joining me in this vlog. And see you in my next vlog.